So welcome back again mga boss sa ating channel. So ngayon repair mode muna tayo. Mayroon tayo ditong panibagong i-repair na amplifier, Konzert 502 mga boss. So testing muna natin mga boss para malaman natin kung ano yung trouble nito. Siya nga pala mga boss, bago ko makalimutan, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa ating channel at paki-hit ng notification bell para updated kayo sa mga upcoming videos natin. So ayan mga boss, let's start. So ito yun mga boss, bale ito yung gagawin natin, Konzert na 502. So testing muna natin. Kinabitan ko muna siya ng speaker. Bale isa lang yung kinabitan natin sa left channel. Susubukan natin kasi nag-o-on naman daw ito. So sinalpakan na natin ng player. Ayan yung player. Saksak muna natin mga boss. So saksak natin. So nakadaan tayo sa fuse bulb or sa bulb para safe tayo in case na may malaking trouble dito sa amplifier, para hindi tayo masunugan ng parts or output. So on natin. Ayan, nag-click naman yung relay. So patugtugin natin. Naka-play na yung USB natin. Ayan. Kung naririnig nyo, gumagana naman siya. So lipat natin dito sa kabilang channel. So, lipat natin ito dito sa kabila. Kabilang channel tayo. Sa left channel tayo. So ayan, kung naririnig nyo, paos yung tunog niya, garalgal.
Ayan mga boss, yung left channel niya, garalgal yung audio signal niya. Oh, parang sinisipon, naulanan yata. So patayin muna natin mga boss. I-troubleshoot natin. So bunutin ko muna. So pause ko muna mga boss. So, check muna natin yung bias niya. Saksak natin ulit. Kung normal ba yung bias niya. Good naman. Di kita. So, kita ba mga boss? Yan, mababa yung bias niya sa point. Sa kabila, okay yung bias niya. Dito sa kabila. Yan. Mababa yung bias niya sa driver. So wala tayong ma-read na bias dito sa output. Sa left channel. So, ayan. Wala tayong ma-read na bias voltage sa output, sa driver. Napaka baba ng bias. So check natin. Tignan muna natin.
So bale ito na yun mga boss, yung board tinanggal muna natin sa main amplifier para maluwag nating ma-access yung board at makita rin ninyo. So bale itong parts na to, yung channel, left channel na may problema. Ito yung left channel niya. So ito yung tinest natin na mababa yung bias driver at saka yung output walang bias, walang supply sa base. So sa aking pag visual check, so may nakita tayo indication ng mga kalawangin ng mga parts. So minsan sa mga ganitong board 502, ang trouble lang minsan is yung mga parts kinalawang na. So double check natin. So ayan, may nakita din tayo dito na jumper na corroded na or may kalawang. Ayan oh. So minsan dyan na nagkakaproblema, kaya di na makaakyat or di na makadaloy yung current or yung voltage niya or signal sa mga parts na yan. So kailangan mo nating suyurin yung left channel niya. Ito lang kalahati ito kasi dalawang channel ito. Ito yung kabila mula dito sa capacitor na ito, eh, yung right channel ito. So dito tayo magpo-focus sa left channel. Ito yon. Kung nakikita niyo yung tracing ng copper glad niya, yung board, ito yon. Ito pala yon, ito. Itong kabilang heatsink na ito magmula dito, ito yung output niya, yung left channel. Ito naman yung driver niya, driver transistor, PNP saka NPN. So trace muna natin mga boss.
At kung bago ka pa lang sa aking channel mga boss, huwag kalimutan mag-like and share, subscribe na rin sa ating channel mga boss, Nephtech Audio Works. At paki-hit ng bell icon sa ating channel mga boss para updated ka sa upcoming videos natin.
So, ayan ang mga boss, napalitan na natin yung mga kinalawang na parts. Yan, pati yung kabila, may nasilip din akong kinalawang. So pinalitan na natin yung pre-driver niya. So isa dito sa bass section niya. Yung sa kabila, yung walang bias kanina na tinest natin, ito yon. So lahat natin napalitan yung transistor dito, kinalawang na. So dito bali dalawa lang yung kinalawang, yung kabila. So pinalitan na natin lahat para hindi tayo magka-problema sa DC offset. Kasi pag iba yung batch number dito, malamang magkaroon ng DC offset or mataas yung DC na mariread natin sa speaker out. So para mag-match yun, dapat same batch number ang lalagay natin dito. Yung AHP is close sa bawat isa. So kasi itong mga 502 walang trimmer sa DC offset niya. So kailangan natin i-match dito yon sa pre-driver. So itetest na natin mga boss. Check muna natin yung biasing niya. So ganyan yung mga sakit ng 502 minsan. So check natin mga boss. Lagay muna natin yung camera natin. Lagay muna natin tong supply niya. Supply galing transformer. Sakto na natin. So ito yung channel na ito, yung walang bias kanina. So, check natin kung meron na ba, kung normal na ba yung bias voltage niya sa driver. Hindi makita. Ayan, so saksak natin.
So una natin mga boss. Ayan, nagpumitik na yung relay. Check natin yung driver, yung kabila. Yan, 0.5. Sa kabila, 0.5 din. Tapos yung output, kung normal na ba yung bias niya sa base. Ayan, 0.4 sa NPN. Ayan, 0.4. So okay na siya mga boss. So check natin ng audio. So babalik ko muna mga boss. So isaksak na natin mga boss. Nakabit ko na rin yung speaker. So try natin i-on. So ayan. Testing natin mga boss. Naka-off pala yung speaker. So ayan mga boss. So ito yun mga boss. Yung garalgal kaninang channel, ito yun. So dito nakakabit yung speaker natin. So okay na siya mga boss. So ayan mga boss, okay na yung ginawa nating 502. So mga parts lang na kinalawang yung nasira. Ang mga parts ngayon kinakalawang. So Yan lang yung naging sira niya, kalawangin ng mga pyesa. So huwag kalimutan mga boss mag-subscribe sa ating channel at pakihit ng notification bell para updated ka sa upcoming videos natin. So sa ngayon mga boss, hanggang dito na lang muna yung video natin. Salamat sa inyo at sa mga subscriber natin. Maraming maraming salamat sa inyo at sa mga magsusubscribe pa.